Maraming salamat.
Oo, wala na, hindi na po makasalitang mabuti.
Kumusta po?
Sasalita po eh, kung na mahina na yung salita.
Galing po kami ng Cabanatuan po. Oh. Eh, po po. Pinauwi naman po.
Dinala namin sa Cabanatuan kapag pinalabas naman na kami.
Pinalabas po kami agad.
Sa P J J.
Bakit? Ba't pinalabas?
Eh, kinunan lang ng kwan, eh, yung anak ko at bawal daw ako sa loob.
Bawal naman po yung kapatid ko.
Mga senyor.
Senyor.
Upo kayo.
Hindi na din siya nakakalakad na?
Hindi na.
Ay?
Ganyan na lang, tinatayo namin binabangon.
Di ba sabi niyo po noong nakaraan nakakalakad pa siya?
Oo.
Tapos hindi na ngayon?
Oo.
Hindi, kailangan kasi talaga palalakarin para ano, kasi pag laging nakahiga, manghihina na yung tuhod niya.
Sana, oo. Mm. Sana nga, eh.
Anong pangalan mo, Nay? Anong pangalan mo?
Masasabi kanya naman. Ano raw pangalan mo? Oo, Vilma.
Hmm.
Ganun lang siya. Oh.
Kumusta ka?
Kumusta ka raw?
Kumusta, Nay?
Ito yung vlog, oh.
Ah?
Ah, hindi raw siya makasalita.
Hindi ka makasalita. Nahihirapan ka nang magsalita. Hmm.
Ganyan na lang yung inaano niya para kausap. Ano, ano ang tawag doon, Berlin? Yung hinihilot-hilot natin.
De, therapy.
Massage.
Massage,
Therapy.
Ah, kasi,
therapy, oo.
Opo,
oo.
Massage therapy.
hinilot din po. Opo.
Hmm.
Pinalabas naman kami kahapon.
Kahapon po, umuwi rin po kami sa
Eh,
Bakit niyo po pinunta ng ospital?
Papa, po sana, papa, po, eh, hindi na makatuloy.
eh yan na, ganyan na nga. At para malaman na nga yung kanya. Eh, gumagrabe, gumagrabe naman.
Eh, ganyan po talaga kapag ka na-stroke.
Eh, mm, uh, sinusuporta na lang namin ng pinapainom na.
Tubig daw po.
Tubig, tubig.
Tubig daw. Tubig daw.
Mm.
Ito po, tubig.
Nay.
Eh, hindi naman makakain ng
Tayo na.
Ano kinakain niya?
eh, eh kung kan yung gatas na
Konti-konti lang po kanin.
Lugaw.
din
Yung mga ano.
Dapat lugaw.
ah, hindi masipsip. Hmm.
Ang tiyaga mo naman, Tay, na mag-alaga kay nanay.
Kung magagawa, eh, paano nga?
Kilikilip namin po.
Ah.
Kabigat na.
<clears throat> Kabigat naman.
Ang ano mo naman, ang tiyaga mo namang
Kailangan po.
Pati nga ako, maalal.
mag-ano.
Pagka binuhat ko siya.
Iniinom mo ba yung vitamins mo?
Oo.
Mm, okay yon para, okay yon para ano, may lakas kang buhatin si nanay.
Ako lang umiinom. Oo. Gano'n naman ang kwan ko, yung binigay niyo sa kanya, pinagsusuporta.
Oo, oo. Anong masakit, Nay?
Oo, makana ay noon lang.
Ha? Ito? Dapat ang ano niya, yung foam, no? Yung inuupo, yung upuan niya,
Oo nga, yun na.
Eh, pagkagabi may foam
oh.
Naibigay na natin eh.
naman dito, diyan na kami naglilipat kami.
Oo nga.
Ah, ayaw mo na? Ha?
Ay, malamig.
Malamig daw.
Ay, siya na naglagay ng malamig. Hindi.
Hindi, hindi po malamig.
Hindi malamig.
Oo, gusto niya malamig.
Ay, gusto niya malamig daw.
Oh, ay.
Gusto niya ng malamig. Mainit.
Lagyan daw niya ng bawasan mo konti.
Malamig daw.
At saka malagyan ng malamig.
Hindi niyo po ina-expect na pupunta kami, ano?
Ay, hindi po namin, eh, kaya nasurpresa niyo nga kami at nagtutuwa na naman kami, kami dinalaw niyo.
Ah. <laughs> Opo. Bago po ako pumunta dito, meron pa po akong pinuntahan dun sa bayan, si Tatay Boyet.
Oo.
Kaya sabi ko, isabay na rin po kayo. Kaya yun po, meron pong nagbigay po ng cash para kay nanay.
Makuha na nga ba sa
Sponsor po ni Sis Dia Balin. Nung nakita ni, ni Sis yung ano niya, yung video ni nanay, nagbigay po agad siya ng cash na pambili po ng gamot ni nanay.
Pambili.
Maraming salamat.
Fist bump.
Yung gano'n, oo.
Ganon na, ganon, ganon. Ganon, ganon mo yung kamay. Yan. O, sige.
Nakakausap na, oo.
O, fist bump! Pambili mo ng gamot mo.
Ah, kunin mo yung tayo na yung gamot ng mga mahal para may kung ka.
Po?
Thank you.
Oh, welcome.
Salamat eh kay.
Welcome.
Ah.
Dahil po yan sa sponsor natin na si Dia Balin.
Thank you, sis Dia.
Ayan. Parang yung ngayon, parang mas grabe, no?
Oo.
Yung ano niya, sitwasyon niya, no?
Ay, grabe nga nung dumating kayo, oo.
Mm-mm.
Oo.
Kanya wala na kaming
Kagaya ng una po, mas makuha
Pero dapat, ano, basta yung kumakain lang siya, no?
oo.
Basta yung malakas lang siya kumain.
Nakakakain naman, sinusubuan pa nga namin.
Maya't maya nyo kapakainin.
Nakakasubo yung gano'n na lang.
Ilan taon na po si nanay?
sixty-nine na niya.
sixty-nine.
Kumain bata pa.
So, ayun.
Bata pa. Yung mga may sabaw.
Magpagaling ka, Nay. Ha? Magpapagaling ka, ha?
Hmm.
Magpalakas ka pa, ano?
Oh, awa ang Diyos, babalik na naman natin
Mm-mm.
Ano?
ka. Kami, oh, tignan mo.
Magpalakas ka pa, ano? Oo. Malay mo, sa isang araw, nandito naman kami, ano?
Mm.
Mm-mm.
Oo, diba?
May mag, ano, sponsor.
Habaan mo buhay mo, kain ka ng kain.
Ako, ano ka nga? Approve ka nga? Approve nga tayo, approve.
Ganun daw, ganun, ganun daw.
Approve nga tayo, approve. Oh,
Ganon.
Ay, alam naman.
approve! <laughs> Ah.
Alam naman niya yung mga kwan eh.
Kilala niya.
<laughs> Ayan.
Ibeng.
Ah.
Ah, so, ayun, ah, naibigay na natin ang tulong para kay nanay.
Malaking bagay sa amin na kami may pambili na naman siya ng gamot niya.
Ayan, pambili niya po ng ano, ng gamot.
Kinuni, kinupay namin yung kahapon. Lalabas din kayo. Eh, paano naman ako sa anak ko?
Ini, ipinalabas.
Sinatiskan ata kahapon.
C T scan po?
Saka in-x-ray, kinunan ng dugo kahapon daw ka na anak ko.
Hmm.
X-ray. Hindi C T scan.
Hmm.
X-ray lang.
Ano po? Ano daw?
Nasa min.
Ay, nasa main.
Oh.
Alis ka dyan.
Kamay, kamay mo.
May ubo ba talaga siya?
Pagaling ka ha. Magpapalakas ka pa, ano?
Para pagbalik namin,
Pagbalik namin.
Mm, abutan kang malakas pa.
Mm-hmm. Paano na yung wave mo?
Magaling.
Paano na ang wave?
Paano ba yung wave? I-wave mo raw gano'n.
Oh. Oh, may pambili ka na ng gamot, ano?
Makakapunta na. Salamat ka sa kanila. Salamat sa pinagkaloob na pera sa akin. Ay.
hindi daw makasalita.
Sige, okay na po yun. O, sige na, alis na rin po kami, anak.
Apo, maraming maraming salamat po.
Babalik na lang po kami kapag ka, ano. Sige po. Bye-bye.
Pagtimpla mo ng konting gatas niya.
Ang gamot ni tatay.
At mamaya kakain na siya.
Ang dami pala niyang iniinom na gamot.
Ay, oo.